Karong adlaw magbinuotan sa ta kay ngano man padong mi sa Simala. Kay baw na mo unsa may naa diha? Aw, mahibaw-an ta ni unya. Katong mga wala pa kaadto, pangadto mo. Katong wala kasuway, panuway mo. Ay, sorry, sorry. Magbinuotan man dahil ta. Bitaw, kaning adlaw, mga boards, kuan ni siya Sabado. So expected na gyud namo nga daghag tao. So padong mi sa Simala, aw naabot na dai mi. Pero before mi manood, mangaon no sa mi ug mao ni ang among grupo. Si Dalo di ay kay kana siya UK, mao na siya sponsor sa tanan nga anong nahidayon gyud ning dugay-dugay na namo nga plano. Pero waiting na pod mi kay molarga na magud ni siya. Pero sunod uli niya karong Disyembre pohon ni saada man pod siya. Unta tinud-on na pod nga mangadto na pod mig laing lugar. Well, anyway, mo to nangaon mi pag kuman mo kaon ning pahuway mi kay taod-taod manood na mi sa Simala. Chismis chismis sa ta kay namilit na siya kay lagi inig kasunod ugma ana mularga na pod siya balik sa UK. Ko mo ni si Ninya, mga board. So bata pa na mo ni kinamanghuran na mo pero mura nagmama sa kinakon. Pero buyag mo sa ni kani di among kinamanghuran di si Aya, very cute si Aya. Bitaw kato si Ninya, mga birds, kay luya to siya kay dagaton. Otro po ng dagaton si Dixie, ang eldest sa akong maguwang nga si Sherami. Happy Mother's Day di sa akong mama o kaniyo, di ba? Speaking of birthday sa akong mama, sa akong ate, kato mga igagaw na nako, guys. So, ug ni ay si Zoe. Basta happy Mother's Day ninyong tanan. Karon lang nako ni upload kay ngano man ay mo pagbuot. Well, anyway, mo na ni siya ang entrance, mga boards, padong natasod. Wa na laing huna-huna, diretso na og kutob makitaan. Ilan kog storya kay gikapoy kog edit. Alas City pa ron sa buntag. Wala City pa gyud ay. Unya mohatod pa mig lubong unya wa pa koy tug. Kay nabuntagan na pod kay ngano man. Basta lang nag-swimming mi kadlawong dako. O, diba? O na natasod, mga boards, nindot yung kayo ambot lang dili na nako maihap kung kapila na minamalik diri, pero sa ako di ay sa akong kaugalingon, pero sa among pamilya murag ikaupat pa ni o ikalima. Basta wadi man ni kaunting dili ni padaghanay kapila ka nakaadto. Well, anyway, shout out dahil ni Madam no katong client na mo ni Bingka sa Leyte kanya akong giusulob, mga boards, panaana lang na pero hapit na mo 5 mil. Sus, Ginoo ko in town. Pero tanawa ninyo, mga boards, nindot kaayo. Grabe kada anhin na mo, why human-human ang renovation. Oh, salamat sa mga nag-donor diha no nga nisamot naman ni kangilingig ni Simala, nindot naman kanis tanan, dili lang kani sa simbahan nga ampuanan. Pwede pa ninyo himong tourist spot mao nang makaampo pa ka, makakonect pa kas Ginoo. Nindot pod kayo imuhang view, oh, di ba? Pero karon, mga boards, kay perteng inita kay padong na gyud ni siya udto. Actually alas 11 na ni siya. Dili unta mi mangabang atong payong nga sige pamugos sa tindira, may gay napugos mi. O tanawa, naka-benefit ra mi. Ug karon na mi sa kuan sud sa simbahan. Ampo-ampo kun hay ko pero huy nagampo ko ana tinuod ha nga Lord, salamat kayo sa tanang grasya, Lord, bisan man sa kalisod sa kinabuhi.
Naa gihapon mi nagpabilin gihapon ming lumalaban. O karon, mga board, sa kataas sa linya siguro o tanawa kong singot, di naman na maklaro eh. Grabe, di na makita, di na ko makita siguro sa lagom na ko ani. Tanawa kong singot, grabe kainit kay murag udto na gyud siya sa kataas sa oras, siguro mga 30 minutes gyud namong nilinyahay. Pero sige na lang para na Mama Mary, mao na gitawag og sacrifice. Kaning sakripisyo magi ang Ginoo para nato. Sakripisyo pud tag ato. Og karon, mga boards, before ka mosud aning muhawk ta ni Mama Mary, ibili nato ang tsanilas. O, di ba? Atong isalig sa mga tao ang atong tsinilas, bahalag baratohon ug mahalon. Importante mo follow ta sa rules. Og mao din sa mga boards, ako ni Dani Aya. Anig pray na ko nga, "Lord, si Aya unta Lord, dili magkasakit Lord, ug kaming tibuok pamilya." Ah, di ba? Mao na siya guys, si Mama Mary, murag di na gyud, as I said, dili na gyud ako mahinumduman kung kapila na ko ni anha. Og mao to siya, mga boards, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. God bless you all. Sa mga wala pa nakaadto, pangadto na mo ni Mama Mary. Kay na si Mama Mary mo adto sa inyo. O naa nami diri nagpahuway kay taon-taon ani mamalhin na pud mi didto sa ni Monsignor Teofilo Camomot sa Carcar City, Cebu. Pero wala na lang nako na videohe kay ngano man ay mo pagbuot, lubat nako. Kinahanglan po din ako i-upload kay full storage na. Tanawa kana, nagwat-wat man mi sa oras kay nag-relax na mi gamay. Unya perti na kong lipaya kay si Aya in town, hawd na kay mo kamang. Sus, Ginoo ko, in town daghan na kay migdakpo nun sa amo, puros mga babae akong pag-umangkon. Laban na ta. Okay. So karon, mga boards, nan pili-pili na sila mga souvenir. Tara si mama. Ako siyang gipalitan og kandila. Na-shock mi kay di ba color color man na siya ang mga kandila, no? Unya karon pag nya na, depende sa color na ako na siya meaning. Nya mo to pag pili na pili na mo, wala naman dahil siya meaning. Sige na lang. Well, anyway, mo ni akong mama guys. Gipangandaman gyud nako nga video video kay ngano pinangga kay na nako akong mama. Samot na karon nga Mother's Day karon, sakto kaayo sa tanan. Okay, happy Mother's Day once again kanatong tanan sa atong mga mama, sa mga nagbarog nga isip usa ka mama, sa mga single parent diha. O di ba? Saludo kaayo ko ninyo kay grabe kaninyo kalig-on nga puy, nga wa gyud ninyo sukuoy ang inyong pagkainahan. O pagkahuman na mo, mga boards, mao na ni siya. Gipanggutom na pud og balik. Daghan kay salamat sa atong sponsor, no. Daghan kay salamat, Jedalo, akong uyuan in town, nigsuon sa akong inahan. Unya padong na mi ana sa simbahan ni Monsignor Teofilo Camomot sa Carcar. By the way, kani ding Simala naa ni siya sa Lindogon Simala sa Argao. Oh, mao ni puto bumbong ni Hunong yug ko ani kay paborito kaayo ni nako siya. Di ba? While nagtanaw ko sa video, mga birds, gitubod gyud akong laway.
Sus, Ginoo. Da. Okay. <laughs> Karon mga boards, asa naman niya dapit eh, ikapoy naman ko aning istorya. Nagstorya ako, nagpiyong akong mata. Shout out ninyong tanan ining mga vlogger nga bilibag yun ako aning ubang mga vlogger nga hawd kayo mag voice over. Sunod sa voice over nako, pagparehan nako ani ni Ruel Divina kanang murag tinapulan nga kuan kay murag gyapon wa may mananaw. Sige na lang kay kaning vlog nako bitaw, mga birds, para ra gyud nako ug sa akong pamilya. Kay kami ra may hilig magtanaw-tanaw, murag memories ba, may na lang balik-balikon og tan-aw. Oh, kanisad nang hapit mi namalit mi og chicharon og ampaw og kaykay unsa to siya sa Carcar ang ilang delicacy. Gahak nagtubod akong laway nagtanaw sa video. Mao ni akong giingon ninyo, mga birds, na nata diri karon sa Carcar. Naka-video ra gyud ta mi gamay. Ay, mao din wala koy video day oy. Kay ngano gibadlong ko kay pagpadung nako sud bawal di ay mag cellphone cellphone. I mean, pwede ra man mag cellphone. Bawal mag picture. Pero na-shock jud ko, mga birds, kay pag isud ni gyud nimo didto, ana sila ang lang chika-chikan nila didto nga usa na lang kuno kabuk milagro para ilhan mo kuno si Monsignor Teofilo Camomot nga santos na gyud siya sa tibuok kalibutan. Unya mao na siya, diri na lang mi ka video na diri tanan nagilungon didto mga patayng lawas ni Monsignor Teofilo Camomot, pero wala man siya, gisiradaan man siya, so dili ko mo to. Charos lang, charot lang bitaw bitaw. So karon, mga board, sumanami unya mangita na lamig kananan. Unya naka-decide sa balay na lami manguon kay wa nami kay baw asa mi padong. Mao na to siya. Uy, ako ni balik mo ni Aya ang video. Bitaw, daghang kay salamat sa inyo ang pagtan-aw. Unya nalingaw mo. Kay ako nalingaw ko. Bye.